So meron nagpahiram sa amin ng two-time winner sweater. Actually, pinahiram sa amin, pero dadalhin sa bundok. Ito'y two-time winner na Raptor sweater. Naglulugon pa siya. Ngayon, in-stay muna dito sa bahay dahil nga naglulugon. Pero, dadalhin na to sa bundok kasi breeding season. Kaya nagkulangan ng broodcock sila tito sa bundok. Kulang sila ng isang broodcock. So, ito. Nakahiram siya dun sa isa naming tito na Raptor sweater. Banded. Banded ng... Dali. Tingnan ko.
Basa mo ba?
Basta banded na something.
Wala kang eyeglass eh.
So, ayan. Siya ay nagkaroon na ng, nabalda na yung isang paa niya. Ngayon, yung mga paa niya, kung mapapansin nyo, yung isa, walang tibak, diba? Pero yung isa meron. Ayan o.
Mm.
Kasi mostly ito yung nagdadala ng bigat niya. Kaya doon na nasugatan siguro yung talampakan niya. Na-infect yung sugat. Ayun, naging umuwi sa tibak. So, kailangan yung mga alaga natin, kapag nagkakaroon na ng sugat sa talampakan, dapat inaagapan na yan. So, meron kaming video sa nakaraang pang episode tungkol sa paggawa ko ng tsinelas. Tsinelas ng manok. Yung bibilugin ko na 5 piso yung goma, tapos nandyan yan, nandyan yan. Panoorin nyo na lang paano yung paggawa kung kayo'y na-intriga or parang na-curious. Pwede nyong gayahin, madaling kabit, madaling gawin, walang gastos kasi goma lang na yung interior na pinaggamitan.
Mhm.
Kailangan mo lang ng gunting at 5 piso, pwede ka na makagawa. Kasi yung 5 piso yung magiging pangbilog mo eh, yung tsaka siyempre lapis para meron kang pang trace. So ayun lang, kinakabit namin, lilinisan namin ang paa, kakabit namin yun. Hanggang sa maghilom yung sugat sa talampakan. Tapos nun, pwede mong tanggalin. Kung pwede rin, wag mo nang tanggalin kasi hindi naman nakakaabala sa paa ng manok. Basta ang pagkakagawa ay tama. Basta maluwag lang yung mga butas. Hindi, baga hindi na, sa Kapampangan, nagigiting eh. Yung hindi mahigpit.
Parang sa Tagalog ata gitling. Hindi ko lang sure.
So ito, dito sa amin, kaya siguro, sa sobrang dami nilang manok doon sa farm nila, hindi nila naasikaso yung mga winners. Nagkaroon ng tibak. So kami, check namin lagi yan. Mahirap, mahirap magkaroon ng tibak yung manok. Ako, ang pinaka main purpose ko, kaya ayaw ko nang may tibak yung manok, pangit tignan. <laughs> Pag may tibak yung parang na ano na ako, pag may tibak na yung manok, parang pangit. Pag may tibak. <laughs> Yun lang sa akin. Pero siyempre, pag nilaban mo yan, diba, nakakaabala sa kanya yung tibak. Tsaka sa pag-breeding, nakakaabala yung tibak. Tsaka sa kanya na rin, ayan, nasasaktan siya pag meron siyang tibak. So, ayan.
Iiga-iga siya eh.
Ito, dadalhin to sa bundok.
Oh, ito si Rudy.
Meron siyang takla.
<laughs> Meron siyang ebs sa paa. So, check. Wala siyang tibak. Kita ba dyan? Walang tibak. Wala rin tibak. Walang sugat, walang tibak. So, ayan.
Meron na siyang ebs.
Marami lang siyang ebs.
<laughs>
Hindi ko siya ganong pinahawakan ngayon dahil sa masakit ang katawan. So, hinahayaan ko lang muna siya. Inuna ko na si Rudy. Wala yung tibak. No? Ay, makikita ba dyan? Wala makikita ang tibak?
Wala, wala. Wala siyang tibak.
Ito pa?
Wala siyang tibak. <laughs>
Parang yung kending lips.
Yes.
Oh, ilagay natin sa palong mo. Dahil na-sparring to, ang dami niyang poknat sa mukha. Oh, Battle scar siya.
Battle scar. Poknat.
Poknatan siya ngayon. Paminsan-minsan maganda yan na sparring.
Tingnan mo yung paa mo, dali.
Parang galing sa ano eh.
Bentahan ng dugs.
Ay, sus, Diyos ko. Napakabait. Halika rito. Walang kahirap-hirap. Mga paa. Sus, walang tibak. So, dapat ginaganyan lagi ka. Kung hindi, mawawalan ka ng gana pag may tibak ang manok. Galing. Ang hindi ko lang gusto kay Otlum, ayan, meron siyang isang buntot na barinahan.
Ano ibig sabihin barinahan?
Barinahan yung nagtutwirl.
Nagsiswirl.
Oh, barinahan tawag dyan.
Malay mo, yan yung kanyang powers.
Pero sa iba, ang mga matatanda, sinyales yan.
Aha.
Meron siyang sinyales. Ako hindi ako
Mayroon siyang superstitious beliefs.
masyadong naaralan yan kasi mga lolo, mga matatanda yun eh. Medyo yung mga tiyuhin. Mga tiyuhin na mga nagturo sa akin, hindi na nila ganong binigyan ng pag-aaral yung mga ganon. Maliban na lang sa mga matatanda talaga. Pero minsan may mga matatanda pa na, ay mga modern sabongero pa rin na naggaganyan, nagsisinyales. Talagang ganyan, pampadagdag ng excitement sa pag-aalaga ng manok. So, eto, magaganda na yung paa kasi lagi naming inaalagaan yan. Mga malalantik niyang paa. Si Rudy, yan. Hindi ko alam bakit siya nagkukumahog. Siguro dahil nakikita niyang ginawa ko si Otlum kasi kaaway niya to eh.
Anong gagawin?
Lilinisan ng paa, lalagyan ng...
Kala ko bibitaw mo.
Ay, hindi.
Tapos na sila mabitaw.
Bitaw mo sa kapatid, di man sila nag-away.
Pero ngayon mag-aaway na to.
Bakit? Nagbeso-beso lang sila niyan eh.
<laughs> So sasabunin ko lang ng konti yung paa. Hindi ko na kailangan brushin kasi ano naman eh.
Wala naman talaga.
Wala naman nakadikit, malinis naman yung paa niya. Oh. Kailangan malinis at dry yung paa.
Dry.
Bago! Pampalalong pogi. Ito talagang mamumulang para may dugo yung lalo na dito sa may tuhod.
Pwede na siyang ano, ilagay sa uling.
Nakamarinade na.
Adidas.
Ito yung mga paa. Healthy healthy na. Ganda. Kala mo naging dumaan sa katayan ng <laughs> mga papa.
Hindi, isang saluran ng ano, ng Betamax.
Pumupogi. Tignan natin sa talian kung anong itsura. Ah. Oh, di ba? Yan ang poging mga tandang. Eh, lakad! Ba? Imarcha mo ang yung pagiging macho. Imarcha mo. Eh, magmarcha ka na.
Come here, baby.
Natamimi.
Come here.
<laughs> Lakad, lakad. O, lakad. Yan, oh. Diba? Mo yung mga paa. Tingnan mo yung mga paa. Akala mo.
Judge, puntahan mo nga dito to si Otlum. Biglang, oh, bakit?
Lakad, lakad, lakad. Mabait, napakabait na manok nito talaga. Oh. Yan ang mga gusto kong manok. So, ayan ang mga gagawin namin sa mga manok namin. Chine-check up kung may tibak. Pati sila Hulk, ganyan. Kahit sila Hulk, makikita nyo. Kung magagawin kayo dito sa amin, ganun yun yung mga paa. Wala kayong makikitang tibak sa mga manok namin.
Tibak.
Pati si Bradley, kahit mabigat yan, walang tibak kasi konting sugat sa paa, agapan agad para hindi lang lumala. So yun ang ginagawa namin. Siguro sa mga ibang mga magmamanok, baka kayo ginagawa nyo rin yun, yung inaagapan yung mga sugat.
Prevention din, prevention. Katulad ni Bradley, yung kanyang hapunan, ano lang, hindi, yes, oo, oo.
O mababa lang kasi dahil mabigat yun eh. Napakabigat na manok ni Bradley. Nasa mga tumatay ang mga 3, mag-4 na kilo. <laughs>
Tapos lilipad ng pahapon.
Napakabigat.
Alright. Scarlet oil. Diba? Well, mga kaibigan, yan ang aming pagtitingin at pag-obserba sa aming mga alaga. Kapag backyard ka, magiging hands-on ka talaga kasi ilan-ilan lang yan eh. Kaya mong gawin yun. Di katulad sa mga malalaking farm, kailangan mo ng mga farmhand para magawa lahat ng mga yan. Hanggang sa susunod na episode.
Maraming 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 salamat sa inyong panonood.
Paalam! Oh, another walk.
Paalam! Walk, baby, walk. Walk, baby, walk, baby, walk, baby.
Walk! Sinabing walk eh.
Walk, baby, walk, baby, walk, baby. Come here. Come here, baby, come here. Come here, baby. Ayaw niya talaga maglakad.